At ayun na nga, sinamahan namin si Bunso bumili ng iPhone fifteen Pro Max. Wala kaming masabi ni Holy C kundi sana all.
Kagabi, may, ano, ano, operan kita tayo.
four thousand thirty-three, twelve months.
four K.
Eto. twelve months lang, ang bilis na yan.
So, congrats in advance, tol.
Eh, pag fifty, sir, mas mababa.
Pero, depende sa inyo.
Jackpot!
And then, ma'am,
<laughs> Yeah, boy.
Cash flow.
Gusto ko Yan, laro tayo.
<laughs> Pang-scatter. Palaki natin yan, may isang milyon yan. <laughs> Yeah, boy. Congrats. Congrats in advance. Yeah.
Power Mac, S M Bacoor. <laughs> Yeah, boy.
Unboxing.
May, may bumagsak.
Tada! Congrats po.
Gusto ko black.
Hindi. Titanium. Happy yarn.
sir, pero mo kaya resibo mo, sir, yung Pro Max?
Hindi. <laughs>
Ay, resibo daw.
Sana all.
Katas ng puyat, trabaho, O T at madalas walang tulog.
Ang Gcash ko lang to eh.
Ano?
Ang Gcash ko lang.
<laughs> Pang-Gcash, no?
Pang scatter.
Sa scatter. Pang-scatter. <laughs>
Sige, sir. Ano na?
Oh, hindi matanggal yung ngiti-ngiti. Ngiti.
May, may yayakapin ako pagtulog.
<laughs>
Buti kung makatulog ka, sir. Baka mapuyat ka na ito.
No, puyat ka niyan.
Yan yung ano, ilang araw na walang tulog eh.
Hmm, mga ilang araw na walang tulog.
Kinonect ko lang sa wifi, sir.
Kahit di niya duty, nagjo-duty.
<laughs>
Kahit day off, no?
Kahit day off, rumaraket, no? Di, paano yan? Paingay mo muna. Yan ay pang-scatter mo.
Social.
<laughs>
Panalo ko lang sa scatter yan eh, yung pinandown.
Yeah.
Hindi, joke lang.
Ah, angas.
Ano na yung mama?
Hindi na kayo nilagyan ni Apple ng ano, no, adapter.
Sir, ah, may kidlat. twenty mi, ay twenty mi. twenty percent, sir, pwede nyo na yung i-charge. eighty to one hundred, pwede nang tanggalin yung laman. Pero mas maganda full charge. Mm. Shutdown ko pa, sir?
Sige sir, shutdown.
Oo, ganito na.
Hindi, shutdown yung ano.
Oh, sa bus niyan, bubuksan niya rin yan. <laughs>
Tapos sinablot na.
Uy, uy, huwag kang ganyan, uy. Huwag ka naman ganyan, uy. Inablot, loko-loko. Huwag ganun, si...
Hindi ko nahulugan yan.
<laughs> Hindi nahulugan bigla, no?
Ang lakas ng loob, ah.
Dapat nakuha eh, hindi ko nahulugan. <laughs>
Zero yung record niyo, ma'am.
Raulo.
Inano ko pa naman dyan si ate tsaka si Tan, yung tatawagan kapag ano.
Ganda pa naman ng record niyo.
Ano?
Yung ang tawag doon sa pag, kunyari, hindi ako makontak.
Reference, ma'am.
Ayun, yun. Si ate tsaka si Tanya.
Oh, naiiyak ko. Okay lang yun, so. <laughs> Tears of joy, no? <laughs>
Gago ka naman.
Tears of joy.
Sir, papirma lang ako na na-check naman natin yung unit. Wala naman po.
Ay, ganun naman lang.
Siyan.
A- ako pala ba magpipirma?
Sige,
Congrats, oh. Congrats.
Y- yan yung ano, katas ng pagka-uwi, pasok agad.
No, pagka uwi, pasok agad.
Yung hihiga lang, tapos babangon.
<laughs>
Apat na buwan na kaming walang kuryente.
<laughs> Pasok ulit.
Apat na ba na?
Apat na buwan na kaming walang kuryente.
<laughs>
Ito yung pagpapasok ako, yung pagkatalbog ko, bawa ako na agad.
Yan yung ano nun, yun ang napala mo.
Thank you.
Balik kayo, sir. <laughs> I watch naman, I watch. Congrats, congrats.